Ah, magandang gabi pong muli mga kababayan. Bumalik po ako dahil meron lang po akong gustong puntusan doon sa napansin ko. Napansin ko doon sa sagutan ni na V P Sara at Senator Raffy Tulfo doon sa budget hearing. Yun po kasing sinabi ni Senator Tulfo doon, yung pinagko-question nyo, niya po sa DepEd uh, officers, officials, eh yung tungkol sa mga minor things. Yeah. Mga minor na issues dyan na nangyayari sa mga uh, public schools, kagaya ng mga chalk, mga uh, mga test tube, mga mga collections. Kumbaga, napakasimpleng problema po yun eh. Very minor issue, kumbaga. Ang kapansin-pansin po kasi doon, bilang senador, at ang pinag-uusapan doon, yung hearing na yun ay tungkol sa pagbusisi ng budget. Di ba ga po? Ngayon, ang sinabi niya, ang pinagku-question niya, yun nga, yung mga mga minor issues about the chalks and the contributions and the repairs. Samantalang, being in the budget hearing, being a senator, whose duty is to, uh, ano yun? Scrutinize big things like these uh, budgets, like the budgets of uh, top government officials. Yung sinabi pa niya, yun ang importante nga, ayaw niyang pakialaman, yun nga po dapat ang pinakialaman niya. Naubos po yung kanyang oras doon sa pagbusisi, doon sa mga little things.
Well, that also mean a lot. Pero hindi po yun ang dapat na binusisi niya. Dapat yung confidential fund nga, na yun ang ma- very controversial sa ngayon. Yun pa po ang ayaw niyang uh, pakialaman. Na ang sabi pa nga niya, kung uh, bibigyan daw ng solusyon ni V P Sara o ng DepEd, the whole of DepEd, yung tungkol sa mga uh, hinaing daw ng mga parents na mga nagsusumbong na sa kanya tungkol nga dito sa mga mga kontribusyon na ito, na kumbaga eh minor problems nga, yun po ang ipinipilit niya na ipasagot sa mga taga-DepEd na parang nakainisan nga ni Secretary Sara. Na pilosopo patuloy siya. Nasabihan siya na, oh, senador ka, di gumawa ka ng batas. Diba? Which is, kumbaga eh, hindi rin naman tamang sagot yon dito sa side ni V P Sara. Dapat maayos na sagot, hindi yung papilosopong sagot. Pero yung mga D D S, yung mga mga fans ni Sara Duterte, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa doon. Nga eh, walang nakikitang mali sa lahat na ginagawa o sinasabi ni Sara Duterte. Bongga. Tama. Para sa kanila. Ngayon, balik tayo kay Tulfo, no? Hindi po maganda yung sinabi ni Senator Tulfo na hindi ko anya pakikialaman yung uh, confidential fund. Kung yung iba anya, uh, kinu-question yung inyong confidential fund, ako anya hindi. Sagutin na, bigyan anya ninyo ng solusyon itong kinu-question ko na yun nga yung mga mga pang grade one na mga question, aaproban ko anya ang mga budget mo every year, including the confidential fund. Kasi ayaw nga niyang questionin yun. Ngayon, bakit kaya? Bakit po, Senator Tulfo, na ayaw niyong i-touch yung confidential fund?
Dahil ba sa takot kayo sa mga Duterte? O dahil para na rin sa inyong sarili? Kasi baka sa susunod, pag ikaw na rin ang maging uh, presidente or vice president, kunwari sa twenty twenty-eight, para hindi ka rin questionin tungkol sa confidential fund na sa tingin ko, mula ngayon, itong naumpisahan na ito ni Sara Duterte, sa mga susunod na administrasyon, lahat na hihingi na ng confidential fund. Dahil hindi kinu-question ng Kongreso. Okay lang, approve. Kaya tingin ko itong hindi pagbusisi ni Senator Tulfo tungkol sa confidential fund na iyan ay self-serving. Para na rin sa kanya in the future. Or baka this time, baka, malay mo, baka manghingi na rin siya ng confidential fund dahil si Jinggoy nga, eh, pinag-iisipan na rin niya. Ang pangit po nitong ipapamana na to ni, kumbaga naging trend na, magiging trend. Malay nyo, may mag, magsipagsunuran yan. Paano mo kukontrahin? Sasabihin na lang yan, o bakit nung nakaraang administrasyon, si V P Sara binigyan ninyo ng confidential fund? Secretary of Education binigyan ng confidential fund. O di dapat ako rin. Diba? Kaya itong hindi pagbusisi at pag-approve ng Congress, lower and upper house, sa tingin ko po dyan ay self-serving yan. Lahat na lang po. Pagtungkol sa pera, approve. Approve without thinking. When money talks, everybody listens. Tingnan nyo, sa mga susunod na taon, may mga manghihingi dyan ng confidential fund. Magiging trend. Napaka ano, mga swapang. Swapang! Sa confidential fund. Kawawang Pilipinas. Kawawang Pinoy. Para tayong, dahil dyan sa mga confidential fund na yan, para pong inaagawan, inaagawan ng panggastos yung mamamayan. Di ba? Kasi imbis na gagastusin yun sa mas kailangan, sa mas uh, dapat priority, hindi eh, inagaw eh. Kinuha, pilit. Inaagaw, pilit. Kung talagang makabayan po ang mga yan, yung confidential fund na yan, imbis na i-approve ninyo, nitong mga nag-approve niyan, na mga mambabatas, dapat sana inilagay yan doon sa Ayungin Shoal. Doon sa maging outpost, yung concrete, permanent outpost. Hindi yung barko na anytime may pwede nang bumagsak. Ewan ko sa inyo. Wala kayong sense of uh, priorities. Pare-pareho na lang. Si V P Sara, yung mga mambabatas. Akala ko ba, Senator Tulfo, eh, yung puso ninyo ay nasa pobre. Eh, mga pobre po itong inagawa ni V P Sara ng panggastos. Di ba? six hundred fifty million. So, wala namang katuturan. Bakit? In danger ba talaga ang buhay ni V P Sara? Sino naman kaya ang magbabanta sa buhay niya? I don't think it's, it will come from the Marcoses. Dahil hindi sila ganun. Hindi naman sila mamamatay tao eh. Baka nga sila pa ang mamamatay tao. I will talk about that in a separate video. Hanggang dito na lamang po. At uh, maraming salamat sa pagsubaybay. And uh, see you in my next vlogs. Maraming salamat po and uh, good night.